Nagkabulol-bulol na naman itong si P B B M. Subalit ang nakakahiya ay sa harap pa mismo ni U S President Donald Trump. Di tuloy malaman kung ito bang si P B B M ay sadyang nai-excite, kinakabahan, o di kaya ay trademark na talaga ng Pangulo ang pagkabulol-bulol na pati si Trump ay hindi na siya maintindihan.
Please.
Yes. Well, as you, uh, as you, uh, well, we, uh, the, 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 as you uh, say, we are uh, chairing ASEAN for two thousand into two thousand twenty-six. Uh, there is no need, in a, in a sense, to balance, to, uh, as you, as you uh, characterize it.
Isang malaking sampal sa mukha naman ni P B B M ang kanyang narinig na sagot ni President Donald Trump mula sa isang katanungan kaugnay sa estado ng relasyon ng Amerika at China. Dahil kung dito sa Pilipinas ay panay pang-uusig at pang-aalipusta ang ginagawa natin sa bansang China. Sa panig pala ng Amerika ay gumaganda na ang ugnayan nila sa bansang China.
Uh, how soon do you plan to visit China?
Well, we have a lot of meetings possible. President Xi has invited me to China, and we'll probably be doing that in the not too distant future, a little bit out, but not too distant. We're getting along with China very well. We have a very good relationship. In fact, the magnets, which is a little complex piece of material, but the magnets are coming out, you know, very well. Uh, we're, they're sending them in record numbers. We're getting along with China very well.
Tanga-tanga!
Tila napagtripan naman ni President Donald Trump itong si P B B M matapos sabihin nito na strong negotiator daw di umano ang ating Pangulo matapos nitong matapyasan ng isang porsyento ang twenty percent na taripa na ipinataw ni Trump sa ating gobyerno. Ayon kay Trump, ganito daw tayo kamahal ng ating Pangulo. Subalit mababatid natin ang pagtawa ng mga tao na nandoon sa palasyo.
Well, it's tough. He's a very tough negotiator. So far, we're not there 'cause he's, he's negotiating too tough. In fact, I used to like him better than I do now. He's too tough. But, uh, we'll, we'll probably agree to something. But he is. He's strong, a strong negotiator. He loves your country.
Matapos ang negosasyon ni P B B M at President Donald Trump na nineteen percent taripa ang ipapataw sa Pilipinas habang zero percent naman o walang taripa sa produkto ng Amerika, ay tinuligsa at binatikos ang ating Pangulo ng maraming mga Pilipino at ng mga senador sa pangunguna ng mismong kapatid niya na si Imee Marcos, Ping Lacson, Migz Zubiri at itong si Attorney Rowena Guanzon.
Ayon kay Senator Imee at Migz Zubiri, paano daw tayo nanalo sa kasunduang ito kung walang taripa ang ipapataw sa Amerika, habang sa atin ay nineteen percent ang ipapataw na taripa? Saad naman ni Senator Ping Lacson, ito daw di umano ay worst insult na naging negosasyon. Tinawag naman ni Attorney Rowena Guanzon na weak leader itong si P B B M matapos tila hindi nito kayang ipaglaban ang patas na desisyon para sa ating mga kababayan. Habang wala sa bansa itong ating Pangulo, ay nagkalat naman itong kanyang D I L G Secretary na si Jonvic Remulla matapos ang tila unprofessional nitong post kaugnay sa pag-anunsyo na walang pasok dahil sa masamang panahon at tinawag pa nitong abangers ang mga Pilipino. Kaya ayon, todo tanggol sa kanyang bata na naman itong ating Pangulo.
Criticize, people criticize me for the way I speak. That's That's the way I speak.
Huh?
That's the way he speaks.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!